Aries, ang Aries sa galaw ng mga kalikasan, masikap, at may madisiplinang ugali sa ginagawa at sinasabi. Para walang makagalit na tao, matyaga sa mga ginagawa, dahil gusto ay makaasenso sa trabaho, at magkaroon ng matagal na hanap buhay, may katapangan ang ugali na matahimik, pero kayang ilabas pagkailangan, hindi gagawa ng problema sa trabaho, may takot mawala ng pinagkakakitaan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 20, number 25 at number 32. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay masaya sa mga ginagawa, at laging matapat dahil doon kumikita ng maayos na pera, masinop at maingat sa paggasta, ay ganoon din sa mga sinasabi, para walang makakaaway na tao, hindi nagtitiwala kagad lalo na kung pera ang usapan, maingat, wala sa isip ang pagseselos, tiwala sa mahal, maaruga sa pagkain ng pamilya, nang laging masisigla ang katawan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa mga bituin. Matipid sa pagpalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color white, number 33, number 5 at number 10. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisipilina sa trabaho at walang sinasayang pagkakataon. Masinop pagkayang kumita ng pera, ay gagawin basta maayos na pagkakaperahan, ayaw ng mga usapang may kaiabangan, kung nasa trabaho mas gusto ang mag-isang gumagawa, may katapangan ang ugali ngayong araw, may kadaliyang magiliw sa mga maayos na kasama, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number 20, number 29 at number 4.
Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Laging may plano sa mga dapat na gagawin at kung sa trabaho, ay maingat sa ginagawa, ayaw ng napipintasan. Kaya maingat, ayaw ng mga usapan na utangan ng pera, iiwanan ang ganoong kausap, masipag sa paghahanap buhay, may isipang wise at naninigurado sa mga sinasabi at ginagawa, maaruga sa pamilya at mga magulang, wala sa isipan ang pagseselos, may tiwala sa pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number 21, number 8 at number 14. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling maselan kaya ayaw ng mga usapang walang
Kaugnayan sa trabaho, ayaw din ng mga kwentuhan na walang pakinabang, madisiplina at laging may maingat sa pananalita, at hindi kayang pakiusapan, maingat sa mga gawain. Sa tahanan ay maaruga sa pagkain ng pamilya, para na rin mapaganda ang bawat kalusugan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 21, number 17 at number 31.
Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina at laging may maingat na pagkilos para hindi mapintasan, kung may nasabi sa kasama o mga kapamilya ay gagawin, gusto ay matahimik na pamumuhay kaya hindi kayang gumawa ng mga paglilihim na gawain, may matyagang ugali para sa pangarap na makaunlad sa pamumuhay, sa tahanan ay maaruga sa pamilya, para sa ikakaganda ng kalusugan at maging malakas ang bawat katawan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number 10, number 29 at number 12.
Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina at may masipag na ugali sa trabaho, matyaga. Dahil ayaw kumita ng pera na galing sa mga suhulan. At ayaw ng ganoong pera para maiipon, hindi nagpapataan.
Sa mga dapat na gagawin, at mas gusto ang matahimik na gagawa ng trabaho, at laging nasa isipan ang kasipagan ang puhunan para sa pag-asenso sa pamumuhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ng pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number 13, number 30 at number 9.
Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng mga kalikasan. Matyaga sa buhay para sa pag-unlad sa mga ginagawa. Pag may nasabi sa kausap ay gagawin para hindi mawala ang pagtitiwala ng mga kausap, ayaw makakausap hanggat maaari ang puro mga kayabangan at mga chismis ang mga sinasabi. Mas gusto pa ang magtrabaho, matyaga at hindi gagawa ng pwedeng mawala ng trabaho, naninigurado sa mga ginagawa lalo pagtungkol sa pera, ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao, ayaw nagkakaroon ng utang na loob. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 21, number 32 at number 19. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng mga kalikasan. Madisiplina na matyaga sa buhay at nakatuon ang isipan sa mga dapat na gagawin, laging nag-iipon at nagtatabi ng pera, para kung may emergency at may magagamit kagad na pera. Nasa isipan pagmatyaga na may kasamang kasipagan ang magbibigay ng ginhawa sa buhay, masaya ang pakiramdam pag nadidinig ang tawanan ng pamilya. Sa trabaho ay masipag at ayaw ng mga palusutan paggawa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa mga bituin. Matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number 18, number 31 at number 29.
Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling matahimik at pag gumagawa sa trabaho, ay masikap at laging nag-iingat sa mga ginagawa at sinasabi para walang makuhang pagkakamali sa pera. Ay masinop dahil para makaipon ng pera na kayang maibibigay sa minamahal, ayaw ng mga usapang may tuksuhan ng pag-ibig, lalayo na kagad para makaiwas sa problema, at hindi gagawa ng problema sa hanap buhay, dahil may takot mawala ng pagkakakitaan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 19, number 31 at number 20. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina sa ginagawa at hanggat maaari ay ayaw ng mga chismisan, at may isang salita, pag nasabi ay talagang gagawin, at sa usapan ay maingat. Lalo na sa utangan ng pera, sa pagkita ng pera ay ayaw ng mga kalokohan at makakalamang sa ibang tao. Sa trabaho ay nakapokus sa ginagawa at may striktong ugali sa paggawa, wala sa isip ang magselos, tiwala sa mahal at tiwala sa pagmamahalan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number 19, number 25 at number 17. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling masungit kaya sa trabaho ay mas gusto ang nag-iisa para walang makakaabala sa mga ginagawa. Gusto ay laging nakapokus sa ginagawa, hindi basta kayang mapakiusapan, matapat na ugali, may paninindigan pag may nasabi na ay gagawin, hanggat makakaya, hindi madaling magselos, laging nagtitiwala sa minamahal, masayang gumagawa na nagbibigay ng kasipagan para makaipon ng pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 16 at number 30 at number 12.